Hello mga ka-Ophir! Dito muli tayo nagbabalik ang Ophirian Tech Vlog. Sa mga kabro at kasis, uh, friend and friend and friends, uh, paki ano naman po, paki like and share and subscribe ang aking Facebook page and YouTube channel. Salamat po mga ka-Ophir. Uh, sa ngayon po, may may ikwento na naman ako sa iyo, kwentong kwentong tech ba? May dinala sa akin na ano na G E G E microwave. Yan. Yan, dinala ni ni customer natin from San Francisco, California. <laughs> San Francisco, Malilipot. Si shout out kay kay Binsky Binsky Boloper ng Purok Dos, San Francisco. Ah, ito yung unit ni Sir. Ang sabi ni Sir, ano, dinala dito, ah, ano siya, di daw, di umiinit. Hindi umiinit. Na-troubleshoot ko na to. Ito, okay na to sa ngayon. I-demo ko na lang kung anong yung mga naging sira niya. Nagpalit tayo ng ano, ka, kapag ano, kadalasan naman guys, kapag ka mga, siyempre, oh, di umiinit, lagi naman di umiinit si ano, si microwave. Kasi yun naman talaga ang trabaho niya, ang uminit. <laughs> Tapos, yung nag-check ako, sira si ano, si magnetron niya, putok si fuse, tapos si ano, si capacitor niya, may leak. So, ang daming sira, ha. Ngayon, medyo na ano, medyo natagal-tagalan to kasi nag-order pa tayo sa ano, sa kaibigan natin. Nag-order tayo ng mga pyesa. Ngayon, ito na yon, bago na to, bago na si capacitor, bago na rin si fuse. Yung fuse niya, yung original niya is ano, eto, yung spring lang ba ang nakalagay? Eto siya, putok siya. Ang natira na lang yung, wala na yung mahaba niya. Eto na lang, dito siya. Oh, magkalaglagan na.
Tapos, yung dumating sa atin, malaki na, mahaba ng kaunti dito. Tapos, eto na siya, may ano na siya, may nakatube na siya. Yung original niya, wala. Yung spring lang sa loob. Yun yun. Para, parehas lang naman sila, ano, nakalagay sa kanya is, ano, zero point eight ampere, five K V. Yun, same na same sila. Kahit magpalit ka ng ano, basta same sila ng ano, ng ano nakalagay dito na number, okay lang, wala mang problema yan. Tapos, eto, may leak siya. Kasi ano, kapag chinik mo siya, may konting pitik siya sa ano, sa set natin sa ano, sa times, times ten K lang kasi to. Uh, yung ano kasi, yung Sanwa is one hundred K. Ngayon, ito siya, makikita ba? Makikita ba ang ano? Paano ba? Teka lang. Ah, tingnan natin. Good naman siya, oh. Yun. Good naman siya. Kaya lang, di siya bumababa. Lumalapat sa zero. Ngayon, kapag eh, eh, chinik natin sa ground, sa body niya, tumataas siya ng konti. Ayan, oh. Si isa yun na lang, guys. Kasi, oh, may pang mag-isa eh.
Huh?
Ah, yun. Ayan, oh, tumataas ng konti. Kahit dito sa kabila, ganun din. So, dapat zero lang to. Wala siyang reading. Tapos, ito naman si ano, si magnetron niya. Na. Si magnetron niya, yung ano, M twenty-four F B sixteen A. Um, ito talaga, kadalasan kapag sira ang fuse, ito talaga ang number one na nasisira. Pero, putok nga si fuse, malamang good to, and then ang sira niya is capacitor or yung diode. Kapag putok ang fuse, sa issue niya, may leak to, may leak si capacitor, ito talaga ang short na shorted na siya. Eh, dapat, mag-reading siya ng, sa reading niya, ganito dapat, ano ba, adjust natin up. I-reading natin para makita. Kita ba? Diyan. Kita natin ang magnetron. Ay, taas ko na lang siya, ano. Ah, dito pa. Dito ko na lang ilagay siya para kita. Yan. Tapos, eh, lapit ko si, ano niya, si, ano lang natin sa times one.
Yan. Tapos, dito dapat, may reading talaga naman to, yung dalawa niya. May reading naman talaga yan. Yan, oh. Yan. May reading. Pero dapat walang reading na siya dito sa ano, dito sa body niya. Ayan, oh. Ayan, oh, yung reading na, oh. Yung dalawa yan, parehas yan, oh. Yun. Yun. Yan, may reading siya. Hindi siya, hindi ko may steady kasi ano eh, nakahanging. Yan. O, di ba? Yung isa. Basta yun. Yun ang sira nito. Magnetron. Tapos, siyempre yung diode niya, pinalitan ko na rin para isang set na. Palit na rin tayo. Isang set na. Tapos, yun, ngayon ano siya? Goods na siya, guys. Maandar na siya. Umiinit na siya. Oh. Magiging mainit na siya. Hindi na siya malamig. Mainit na ang ulo niya. <laughs> Kaya try natin. Tapos, saksak natin. Yan, tumunog na siya. Tapos, iset natin sa ito. Yan, set natin sa time cook. Ah, power muna. Time cook. Lagay natin sa fifty seconds. Yan. Tapos, start natin. Yun. Man na siya. Ayan, may ilaw pa. Tapos may ilaw din dyan sa loob. Yan. Pagkatapos niyang ano, yan, mamamatay yan. Tapos titis, uh, titingnan natin, kakapay natin kung mainit na. Wala akong nilagay na ano, na yung para makita yung ano, yung parang bowl na may tubig kasi. Dinala ng may-ari, hindi kasama yung ano, yung yung nilalagyan, yung umiikot sa loob, hindi kasama. Kaya ano, kakapain na lang natin kapag malaman natin okay na siya. Ano, namatay na siya. Oo, tanggalin na natin si saksak. Tapos buksan natin. Yan, mainit siya. Mainit na siya. Wala dito yung ano. Kaya di natin, oh, wala yung parang plato na umiikot, wala siya. Kaya di ko nalinagyan. Pero mainit naman siya. Kaya lang, medyo warm lang siya kasi fifty seconds lang. <clears throat> Yun guys. Maraming salamat sa ating customer na taga San Francisco. Shout out sa iyo, Boy Palaat. Thank you po. And Alway Alayam, Shalawam.